Good morning po, Director. Good morning.
Good morning, Manong Ted, sa mga nakikinig sa atin, sir.
Opo. Sir, pwede ho ba natin munang liwanagin? Ito pong subpoenang ito, ano ho ba ang pinanghuhugutan nito? Meron na ho bang formal complaint laban dito po sa inyo pong inyong iniimbitahan na si VP Sara?
Wala pong formal complaint pa na kaming natatanggap. Subalit, tulad po ng nasabi namin, ayon po sa aming batas sa NBI law na kapag ang isang bagay ay pertaining to assault or threat to the President down to the Chief Justice, kasama po na media, kami ay should step in because primary jurisdiction po namin yung mga ganitong kaso.
Ayun. So, ibig sabihin po, kahit na po wala pang formal na reklamo na nanggagaling, in this case po sa Presidente, sa First Lady at sa House Speaker, nagkukusa na po kayo.
Opo, tama po yun. Tama po yun.
Okay. So, kapag ho ganito, sir, theoretically po, sino ho ang tatayo ditong complainant kung sakasakali? Pwede ho bang magkaroon ng complaint without a complainant executing his or her affidavit?
NBI po ang tatayong complainant. Wala pong iniwan niyan, sir, sa ilang bawa, nakatagpo ang pulis ng isang bangkay. Hindi namin alam kung sino kung sino yun at kung sino pumatay. Eh, mag-iimbestiga po agad ng pulis ang NBI. Ganun po ang ano yan, logical ano. Opo.
Yun po ang kahalintulad nito. Pero hindi po, pero wala po namang ano, no, wala po namang pagbabawal kung mismong ang Pangulong mismo o ang First Lady o House Speaker ang mag-execute ng affidavit complaint.
Opo. Wala po. Oo, mas maganda nga po 'yun kung sila po ay mag-execute ng affidavit na ng complaint affidavit. Opo.
Opo, opo. And then kung sa ito ho muna. So meron pong pagpapaliban dito po sa naturang supposed to be po imbitasyon kay VP Sara. Ito ho bang December 11 na inyo pong itinakdang imbitasyon ad testificandum ay huli na po ito kung sakasakali po o meron pa hong palugit na isa pa?
Depende po sa mangyayari sa December 11. Kung mayroong pasabi again si Vice President at justifiable ang reason niya, sa hindi pagdalo, maaaring pagbigyan pa uli namin. Subalit, kung dadating ang December 11, ni ha, ni ho, wala kaming matanggap, walang abogadong pumunta sa aming opisina, we will proceed with our investigation.
Okay. And then, you will proceed sa inyo pong investigasyon, kumbaga nag-waive na sa kanyang karapatan ano ho, sa paunang imbitasyon, ito pong hindi pagsipot ni VP kung sakasakali po, Justice.
Opo, opo sir. Alam niyo po, dalawang bagay po ang gusto naming maimbestigahan, motu proprio. Una po, yung threat po niya kay Pangulong BBM, sa First Lady at sa Speaker. Pangalawa, yun pong threat na sinasabi niya sa media. Una po, wala pang formal complaint din na umaabot sa amin. But then, we will take cognizance of that complaint niya. Katulad din po nung isa, kaya dahil siya ay Vice President, ay katungkulan din po namin na protektahan at imbestigahan siya.
Okay, opo. Yung pong binabanggit po ng kampo ni VP Sara, Judge, ano po, Director, na humihingi siya ng clear copy of the complaint filed against her. Ito bang sinasabi niyang clear copy ng complaint, available na ba ito ngayon?
Yes, sir. Nakahanda na po ang sulat namin at ngayong alas 12 ay ipa-finalize namin at mapadala sa kanya explaining bakit kami nag-iimbestiga on the threat doon sa Zoom meeting nila. Ganun po.
Opo, opo, opo.
Pero yun pong hinihingi niya ng mga advanced question ay hindi po namin maibibigay at hindi po talaga kami nagbibigay ng mga advanced questions sa aming mga investigasyon.
Opo.
Maliban, alam niya na siyempre, tatanungin namin sino ba nagte-threat sa kanya. Meron ba siyang identified na tao na nagte-threat sa kanya? Meron ba tayong proof na nagte-threat niya sa kanya yon? Doon naman sa threat niya sa presidente, maaaring tanungin namin siya, bakit niyo po nasabi ito? Sino po ba yung kausap niyong tao na mag-assassinate sa presidente, sa First Lady at kay Speaker? Ganun po ang basic na tanong.
Opo, opo. Sige po. So, ito pong clear copy ng complaint, as in NBI na po ang naglatag nitong mga complaint na ito at kayo ang tumatayong complainant. Tama po ba?
Tama po yun. Na-i-transcribe po namin ang buong Zoom meeting niya with particular emphasis on that portion where nagsabi siya na pag siya namatay o siya napatay ay ipapapatay, dapat patayin din si BBM, si First Lady at si Speaker. At yung salita niya na no joke ito, no joke na twice. Yung ganon, yung portion po na yun, doon kami nagbibigay ng emphasis, kaya iniimbestigahan natin. Remember, sir, this is involves national security, national interest. Kaya po kami pumasok na.
Opo, opo. Sa grave threats po, no, under our revised penal code naman, Judge, no, Director, klaro ho naman ang elements nito. Can you just educate us please, kung mamarapatin nyo, sa Cybercrime Prevention Act at maging sa Anti-Terrorism Act, ano ho mga elemento nito para natin masabi na pwede ho na ito pong mga batas na ito ang maging basihan po ng dagdag na reklamo?
Yun pong particular na kaso na isasampa namin sa kanya ay pag-aaralan po namin mabuti.
Mhm.
Kaya ayaw ko ngang mag-advance.
Opo.
Pero doon sa grave threat po na sinasabi ninyo ay simple lang po yun eh.
Okay. Mm.
Tinakot mo ang tao, may kondisyon o wala. Dito po, may kondisyon. Pag siya'y namatay. But then, hindi po pinaparusahan yung kondisyon, kundi yung pananakot, yung act na pananakot. Parang ganun po yun eh.
Mhm. Opo, opo. Sige po. So, Director, ito lang po, ano, kumbaga, presumption lang po ito. Kung sumipot man po o hindi, definitely po pagbabasehan po ninyo ang sagot ni VP Sara kung maghahain na po kayo talaga ng official complaint sa DOJ para po magsimula na din yung preliminary investigation. Ganun ho ba yun?
Tama po. Kung ano po ma-gather namin, yung fact-finding namin, kung anong ano, isasubmit po namin yan sa discretion ng prosecutor's office.
Opo, opo. Para po sa kanila na pong disposisyon. Ano po? Opo.
Opo, sir. Opo.
Opo. Ito ho bang sinasabi na umano ay posibleng ikaso kay VP Sara, ito po ay jurisdiction ng DOJ at hindi po ng Ombudsman, Director?
Yan po, medyo medyo nag-worry ako kasi ang sabi nga po sa batas, kapag in relation to the office ng isang mataas na opisyal ay ombudsman po ang may sala. Pero Kung hindi naman in relation, it was done in his or her private capacity, ang mayroon pong jurisdiction ay ang ordinaryo na prosecutor's office.
Opo, opo. So in this case po, sa inyo pong pag-aanalisa, paunang pag-aanalisa po, Director, DOJ jurisdiction po ito.
So far po, ganun ang nakikita namin, sir.
Opo, opo. Sige po. May tanong ka ba, Cha? May pahabol lang pong tanong si Chacha. Please, ano po, Director?
Yes. Bago po ito susunod na tanong ko, yung kaugnayan lang po do sa mga tanong ni Manong Ted kanina.
Opo, yes.
Yun pong binigay natin na kumbaga kortesiya dito po sa ating sa ating vice presidente na hindi muna patawan ng anumang parusa from NBI dahil hindi po siya dumalo ditong nakaraang subpoena. And there are people saying, ito po bang ganito ay ibinibigay din po ba natin na trato sa mga ordinaryong mamamayan na may subpoena po from NBI?
Opo, sa lahat po yan. Kung ilang bawa may iniimbestigahan kami, ordinaryong tao at nagpasabi, nagpadala ng abogado na siya ay may sakit o siya ay out of the country, basta any justifiable reason, pinagbibigyan po namin yun.
O, para din maklaro natin sa mga nakikinig sa atin, ang naging dahilan din po kasi nung abogado ni VP Sara eh dahil parang naging short notice po yata, hindi raw siya masyadong aware na hindi matutuloy yung hearing po sa Kamara. Tama po ba ito, Director?
Opo, kung babasahin po yung kanyang excuse ay idinadahilan niya po na merong hearing sa House at siya po ay naghahanda para doon. Ngayon, yun pong paliwanag ng abogado, late na nang matanggap ng Vice President yung abiso na canceled ang hearing sa House. Kaya naman siya ay hindi nakapaghanda para sa investigasyon ng NBI.
At least, I think, kahit papaano, eh, klaro po yan dito sa mga nagsasabi nga na parang hindi nagiging patas po ano, ang NBI at nabibigyan ng special treatment si VP Sara. Dito naman po sa sulat po, sige po, sasagot po muna tayo doon, Director.
Ay, opo. Yes, ma'am. Patas po ang magiging investigasyon natin. Ano ho? Kami po ay mandato lamang ng batas kaya kami pumasok at nag-iimbestiga. Hindi po ipawalang bahala yung threat sa presidente at pati na po ang threat sa ating Vice President.
Opo, opo. Dito naman po sa sulat sa inyo ni Quadcom Chair, Representative Ace Barbers, tungkol po dun sa pag-identify, pag-iimbestiga at posibleng paghahain po ng kaso dito sa mga di umano'y organized vloggers daw po na patuloy po yung pagkakalat ng fake news sa social media platforms na YouTube, TikTok at iba pa. May balita na po ba dito, Direktor?
Ay, ngayon nga lang pong umaga sa akin umabot siya na humihingi ng tulong sa NBI ang si Congressman Barbers. Alam niyo po, ang NBI ay kahit walang pasabi ay kung nagmo-monitor po kami, proactive po kami, nagmo-monitor po kami ng mga social media, scammers, yung mga ganyan. Minomonitor po namin yan at kuidaw po sila. Ang ating karapatan ng pamamahayag ay hindi po unlimited. Meron pong limitation yan. Kung ang mga salita nila ay will lead to, sabihin natin, inciting to sedition o nakakagulo na, maaari po kaming umaksyon at sila ay subpinahan namin.
Oo. So meron na kayong initial investigation even without po yung letter nitong si Rep. Ace Barbers. Dito po sa mga investigasyon, sa mga tinitignan ninyong social media accounts, may katotohanan po na posibleng yung iba ay funded by Pogo daw?
Hindi pa po natin masabi. Actually, yung portion na yan na nagrereklamo si Congressman Barbers ay ngayon lamang po umabot sa amin. But then, sabi ko nga po sa inyo, nag-monitor kami everything sa ating internet, sir, ma'am.
Oh, opo, opo. Sige po. So, Director, kami po lubos na nagpapasalamat ano po sa inyo pong panahon na binigay po sa ating programa para lang ho maiklaro natin itong mga isyong ito. At muli ho kaming tatawag kapag po meron tayong gusto hong liwanagin po, Director.
Salamat din po, Manong Ted, Chacha, sa pagkakataon na ibinigay niyo sa NBI.
Opo, salamat po at mabuhay. Thank you. Si Director Jaime Santiago, dati rin pong huwes ano po, ng Regional Trial Court. At dati rin pong Manila Police.